Punta na yan sa mall. Mamili daw kami ng chocolate. Yan na guys yung pagpunta namin ng bakasyon sa France. Kaya mag voice over na lang tayo kasi sobrang ingay yung sasakyan. Ano kasi yan, tingnan nyo, ang daming puno ng kahoy. Tapos daming bato sa ibabaw. Ayan. Yan lang po. Wala na kaming ibang makita dyan, kundi yung bato at saka mga kahoy at saka yung mga dahon.
Ano diri ang kalasyon siya. Ayaw ani diri no?
Yun lang kasi hindi naman kami palaging naggala doon.
Pakita diri. Sa man sa Ah, balay-balay pud murag sali ba?
Ayan, kaya nagkuha kami ng sahod namin.
Banglaw.
Nagbili kami ng Remembrance. Yan guys. Yan, naka-video din ako kasi nasa likod ako ng anak ni amo.
Mao to yun imong giingon oh.
Yan ang nag-ano sa amin, nag-drive.
Oh, cable wire. Diya man nakasakay mi diya.
Tapos konting oras lang din kami.
Kasi kumare arang kuan eh.
Konting minuto lang.
Eh, kasakay mo?
Parang 15 minutes lang nga kami doon eh.
Oh, kasakay ko diya pa sa cable wire.
Kasi takot baka daw tatakas kami Kaya pasunod-sunod sa amin, pasulyap-sulyap.
Kana siya ay pag cable balay. Lami kay day. Lami tanawon view sa silong.
Kasi nandyan din yung katulong niya kasama ko. Kaya yan. Yan ang mga view doon.
Day balay day.
Maganda din yung doon sa ibabaw, yung may puti.
Mo na mapitlag oh.
Ayan, maganda din yung tingnan. Yung yan lang ang basta, ang ganda na tingnan nasa yung nasa ibabaw, yung bato na may puti.
Masayop ta diha di man ta mabuhi oy. No?
Yan lang siya guys.
Patay. Dito.
Kaya, ayan, mag-voice over na lang tayo. Ayan na po. Tingnan natin kasi
Vlogger ka.
ang taas pala ito eh. Naka 22 minutes eh. Ano na lang din natin. 2 times. Para may ma-upload din ako eh. Wala nang ma-video dito. Nasa loob lang ng bahay kasi umuwi na kami. Ayan. Ayan, okay lang din yan. Basta may ano tayo sa 1 week 3 times.
Uy, wilo dyan. Naagod tingali. Naa oy.
Pero yung last
Wala sa permit eh.
Wednesday talaga akala ko.
Awas ba Nindot ka ko.
Ano pa, Martes pa. Diyos ko. Wednesday na pala. Nahuli na ako doon. Pati yung premiere ko, wala ako doon.
Nindot man gud ang yuta ni pay kuan pa abono sakto.
Sobrang ano na dito. Grabe na. At saka hindi na din ako naglo-load kasi grabe ang load dito.
Asa ta niya dalhon day?
Na ano na kasi yung SIM card ko.
Ha? Asa ta niya dalhon?
Yung SIM card ko noon, may ano kasi yun, may subscription niya na 5 KD, 500 GB.
Ato sa Giingnan na siya.
Tapos nag-lost kasi nag-lost ng 1 month more. Napunta ako ng ano, France. Sayang, kaya pagbalik ko sayang talaga yung pera ko na niload doon.
هذا يجي الجمعية.
Gitagaan ka day.
الو.
Wala.
Kasi naka KD ako, tapos
Yun sa siya. Mauban daw siya.
الو.
ano lang siya,
Mura
Connection تعبان شوي حمود عندي.
17 days. Ano lang. Kaya ayaw ko na mag-load. Ngayon 10 KD daw isang buwan. Oh, hindi din na isang buwan kasi 30 GB lang. Diyos ko Lord. Baka half day lang o baka half month lang yun o 10 days ba yung ano 10 KD.
Anak ka sa
Magkano na yung 10 KD sa atin pag malaki ang palitan, pag 184 ganon. Nasa 1.8 na. Ay, sagap-sagap na lang ako dito sa ano ng wifi.
May pwede lang kani oh. Okay.
Sa kasamahan ako nagtitiring. Ay, pag hindi ma-open ang hotspot ay wala din. Eh, sa kwarto mayroon naman doon. Pero doon sa plansahan wala talaga akong signal doon. Kaya minsan hindi ako nakasilip sa premiere. Ay, pagbaba na. Pagbaba, mayroong wifi. Pag doon sa plansahan, laundry side, wala. Kaya yan ang mahirap pag naka-premiere tayo. Wala ako doon.
Doon na to.
Pero okay lang yan. Nagsisend naman ako din ng resibo.
Pwede man po na mabaktas dahil nato dahil mga duhang oras.
Pag may mali, di shout out.
Uy.
<laughs> Sana Elisa, shout out mo lang ako ha.
Di ba sa to ada baktas man ta? Layo. Naa na pa tag baktas.
Kasi wala ako dito, ano na, mga hinampak para na akong garter na lustrid na sa kahila sa kabila.
Layo ka.
Tapos puro na lang salamat. Walang bigay, kahit na lang magbigay, pambili ng basilin. Wala. Parang ano na ako dito sa kanila eh. Parang sa naisip ko na sa sarili, tama na. Eh, 2005 pa pala ako dito sa kanila eh, kasi doon sa pagpunta ko dito, 2004. Tapos yung una kong amo, 1 year ako doon.
Mo kung gipalitan ko ani niya kay pasalubong niya ang
Pero inayawan ko doon kasi ano
Sa lubong sa tabang.
yung amo kong babae, selosa. Wala naman sana akong ginawa kundi pagkukuskus lang.
Amo to yang gipan. Ang kauban.
Adto siya nanakop sa kuan.
Ako lang nagtagal sa kanila ng 1 year. Daming katulong na tumakas sa kanila, sabi ng nanay ng
Wala. Nakapanood ko.
Ang 20 tap ang 20 3 lang.
amo kong lalaki. Ano, selosa.
Kaya nagpa-uwi ako ng agency, sabi ko sa amo na, o sabi ko sa nanay ng amo ko lalaki na, hindi pwede madam na ganito palagi, sabi ko.
Sagdi lang. May sunog pa.
Nagtrabaho ako, dugyot na nga ako eh, kasi palaging nagkukuskus sa carpet araw-araw.
Ano na yun? Ano?
Yung bahay nila, talagang ano, grabe ang carpet. Lahat carpet ang bahay nila kasi nasa taas kami, tapos yung nasa baba, nanay sa lalaki.
Ato to sa kulay. Oh, mga plato naman nila. Murag gasila ata.
Ay, mga sing
Kaya wala yung katulong nagtagal niya, yung katulong ng nanay ng amo kong lalaki, kinuha.
Ana naman niya. Tingaw ko di. Ano pa dong ko ulit di ako dalhon ni ba nga
Inano sa taas.
mga chocolate na dito.
Hindi dalawa kami. Ayun nga. Palagi lang galit, selosa.
Chocolate ni dito sa puti.
Kaya ako hindi na ako nag-ano, nakatiis ako ng one year.
Ganahan mo sa
Sabi ko, iuwi mo ako doon eh. Ayaw ko yung ganun.
Akong karigkuan ako ba?
Na ano, wala naman sana akong ginawang mali.
Ay ko
ipalit ng imong karing mga bugat-bugat ra na.
Pero ayaw ko yung ganun na pagod ka sa trabaho, tapos sabihan ka pa sa kasama mo na nagsiselos yan sa'yo.
Oo. Kato lang ang kuan ko. Atong papel ako itong kabaluan kay.
Ano, bakit siya magsiselos sa akin? Wala naman akong ginagawa. Kundi pagkukuskus, nagtrabaho ako, wala naman akong kasansing sa amo, no, amo kong lalaki.
Wala mo na Uy.
Diyos ko Lord, katulong lang ako.
Gana dito green gud sa ato oy.
Iniisip ko yung amo ko na parang anak ko na rin.
Maunsa man na siya, gapiyo-piyo man na siya.
Ano, wala talaga. Ako lang talaga nag-ano. Tapos, yung pagbalik ko doon sa agency, may nagkuha sila ng Pinay. Tapos bumalik din kasi ganun din. Tumawag yung ano, Pinay sa akin yung kasama ko.
Di ko okay.
Wala din. Hindi nagtagal kasi sa ugali.
Hindi ko man, di ba niingon na ka?
At least nakagawas.
Ugali talaga na hindi maganda.
Balo biya ka na.
Kaya dito ako nagtagal sa amo ko. Mabait sila pero kuripot sila ng ano, sa sahod.
Basta kwaon na ko ang resulta ko palit.
Kung gusto ka magluto, makaluto ka. Ganon. Makakain ka rin ng ulam natin.
Pila gyatang na nimo?
Ganon.
Ito.
Pero, o, tingnan nyo, sa pagtiis ko. Sa pagtiis ko ng 20 years, ayan.
Unsa imong gusto? May daghang chocolate oh. Unsa imong gusto?
Mahirap na.
Nga chocolate.
Parang nag-iba na sila kasi yung kasamahan ko na ano.
Unsa imong gusto nga chocolate? Oh. Ah, libre, libre, libre.
Ayan, dumating na kami sa ano, sa mga chocolate.
Libreng utang.
O, diba?
<laughs> Dako sa tuberon.
Mura lang chocolate sa France.
Asa?
Ayan.
Ang ingon nga ni oh, may nindot mga 12.
Ayan. Oh. Ayan, sarap yan. Masarap yan. Sarap yan ang mga chocolate sa France, guys. Yung amo ko ngayon ba, nag-iba na, naputol ang ano ko. Nag-iba na kasi yung kasamahan ko, nagbakasyon siya ng 3 buwan, sabi niya babalik. May back and forth na siya na ticket, hindi nagbalik.
Unsa na imong kuha?
Tapos nagchat-chat na gustong babalik, babalik, hindi na tumawag.
Aw karaoke pud siya oh.
Ngayon parang
Ambot asa yung kwaon.
Ay, iba na sila.
2:00 daw. Oo, Ovaltine day oh.
Bahala na sila. Basta ako, konting tiis na lang guys. Sana nga. Kasi ano, parang lahi lang natin ang pinapatay na sa trabaho.
Mahal man oy. Ah, insa man ni day, tagpila man ni 130.
Ayan na. Nagkuha ako dyan ng ilang piraso.
Pila man dito oy, daghan man sila dito.
Yung malalaki na tsokolate, mayroon ding milk dyan eh, plain. Nagkukuha ko dyan.
Nindot siya oh. Ha?
Ah, kaliwa ito. Matawa, ba't puti?
Unsa man? Ah, condense?
Ayan na kami. Pero andyan yung ay!
Nang ano ko magpalit-palit oy?
Anak ni amo nandyan sa likod namin. Nag-ano pa naman ako, sabi ko nasaan siya, pero nandyan pala sa likod namin.
Saan man palit-paliton? Dili lalim ang trabaho ba?
Walang hiya.
Gusto ko kuan day Nescafe nga katong gipalit ni kuan bitaw.
Walang hiya. Sabi niya magantay doon. Eh, takot eh. Akala niya lalayas kami.
Gipalit ni madam nga para isod na kog karton.
Takot. Andyan, nakasunod sa amin. Pachosa. Wala mata.
Ay, kari oh, brato oh. Pero dili lang siya gold.
Ayan. Ayan na guys. Kasi hindi tayo magpatugtog. Mag voice over tayo na. I-try natin. At saka i-cut natin to kasi mahaba ng pang-video ko.
Asa man tong ingon nga na oy? Wala day no?
Nag-abot ng 23. Nako.
Asa?
Para na tong live na ba?
Di ko ganahan na day. Para kananay ba?
Pagalitan ako ng founder.
Parang akong isulod sa kuan, wala man.
Minsan kulang, minsan grabe naman.
Kari ra man ingon nga ni.
<laughs> Live naman to yung premiere ko. Ayan, mura lang yung gold nila na Nescafe. Hindi naman yan gold. Ano man klase yun? Hindi yan gold. Gusto ko yung gold. Ayan, dito na tayo hanggang kasi maputol ito.
Brato ra day oh.
Talagang maputol, maputol, maputol.
Pero wala ang katong kuan day.
Putulin natin to.
Ang dako day oh, size lang oh.
Tapos yung pag-back house, isikan natin.
Pila ni sa tua? Pila ni sa Kuwait day? Oh, mo ganis Lydia diri na malit no.
Diba? Pangalawang yugto.
Kanus ba na ma-expire day?
Ayan, unang yugto. Yan, dyan na kami dyan. Nag-anuhan na kami dyan.
Ay, Ginoo ko.
Tingnan natin. I-cut natin yung voice over. Tingnan natin.
2006. 2006 day ma-expire. Ang katuran tangkuan dili ngon nga ni akong paliton. Wala man gud tay sudlanan. Basket kalamit eh.
Didto dapit sa kuan. Dili na may git. Lisod ning dili ta tag-iya diri kay wala ka balo asa ang ice cream ani. Katong kon?
Dili.
<laughs>
Yung kuan kay mga uta sa kwarto.
Ay, katong kan? Agi kalamit asa man to dapita na to pangitaon. Murag didto man siguro dapita day. Na di dyan nakabalo siya day. Umingon kag ice cream. Kana dili tika tika. Yogurt. Aw oh, kare. Ice cream. Asa ani? Apricot na oy. Dili na ice cream.
Excuse me. Where is the ice cream? Ice cream.
Ah, yes. Follow me.
Kasabot na siya English day. Asang ice cream? Ah, naa diha. Ay sus, Ginoo ko. Dili lagi tumaoy imong giingon. Aywa. Very good. Namre mga Twix ani day oh. Ay. Pila? Pila day? Tagpila? Tinda kuha na day uy. Kanay pabayrin na si Pawas. Galig di na na niya kuhaan. Muit man na siya. Grabe hampod sila oy. Way.
Ay, kabalo. Balo
Ano ito? Wala jud ko igasa nila oy.
Pagasa pod diha gamay pod kay sa manti og sa imong kaubang isa.
Sa may akong igasa nila kare.
Oh, gasahan na mo kay gasa si Nina dito sa kauban.
San kani akong igasa nila. Lami ba ni siya? Kari milky.
Ini paborito man ni nako oh.
Bounty. Ay nasi Pawas. Oo na ay hinon daghan. Wa wa day. Mo kuan sila. Mo ingon. Oo.
Tanaw lang ko sa away mo. Nawala din ako kwarto sa 700.
Kalamit. Asa siya day? Lami palit og kuan ba? Tamis. Mga apple. Na diri day oh.
Bell. Also, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.